Maaaring nagtataka ka kung bakit may naririnig kang halak minsan sa tuwing humihinga ang iyong baby. Ito ay maaaring isang stridor, ang tawag sa isang hindi normal at malakas na tunog sa paghinga. Ang halak ay maaaring magkaroon ng iba't ibang sanhi, kasama na rito ang mga impeksyon sa itaas na bahagi ng daanan ng hangin. Ngunit, kapag ang newborns at infants ay mayroong halak, isa sa pinakakaraniwang sanhi ay ang kondisyon na tinatawag na laryngomalacia. Ano nga ba ang laryngomalacia? Delikado ba ito para sa iyong baby? Tara na at ating alamin! Laryngomalacia. Natural lamang na mag-alala ang mga magulang kapag nakakarinig sila ng halak sa tuwing humihinga ang kanilang anak. Isa sa karaniwang kondisyon na nagdudulot ng maingay na paghinga sa mga baby ay ang laryngomalacia. Ito ay nangyayari kapag ang laman sa itaas ng vocal cords ay nagiging hadlang sa daanan ng hangin kapag humihinga ang isang baby, na nagdudulot ng maingay na paghinga na tinatawag na stridor. Para sa karamihan ng infants, ang kondisyon na ito ay hindi seryoso at kusang nawawala. Ngunit, sa 15 to 20% ng infants ay nauuwi sa operasyon. Mga sintomas. Ang mga baby na may laryngomalacia ay mayroong maingay na paghinga. Sabi nga natin, ito ay tinatawag na stridor, na maaaring magsimula sa oras na ilabas ang bata sa sinapupunan ng ina o mas karaniwan sa unang mga linggo matapos nito. Ang mga sintomas ay kadalasang mas lumalala pagkatapos lumipas ng maraming buwan. Karamihan sa mga baby na may laryngomalacia ay walang problema sa paghinga o sa pagkain kahit na maingay ang paghinga. Ang paghinga ay kadalasang mas maingay kapag ang baby ay umiiyak, kumakain, natutulog, nakahiga o mayroong impeksyon sa daanan ng hangin. Karamihan sa mga baby na may kondisyon na ito ay mayroong mild na mga sintomas lamang.
Ang isang baby na mayroong mas malalang mga sintomas ay maaaring magkaroon ng kahirapan sa paghinga at pagkain, kahirapan sa pagtaas ng timbang, saglit na paghinto sa pagitan ng paghinga, at kulay asul na balat o labi. Tumawag agad ng doktor kung ang iyong baby ay mayroong alinman sa mga nasabing sintomas o kung ang paghinga ay biglaang lumala. Ang mga baby na mayroong laryngomalacia ay kadalasang mayroong gastroesophageal reflux. Ito ay nangyayari kapag ang pagkain at acid ay bumabalik sa daanan ng pagkain o esophagus. Kapag ang acid mula sa sikmura ay umabot sa voice box, maaaring mas lumala ang kondisyon. Mga sanhi. Sa ngayon, hindi pa alam ng mga doktor ang mga sanhi ng laryngomalacia, ngunit maaaring may kinalaman ito sa kung paano nabuo ang voice box bago isilang ang isang baby. Ang muscles na sumusuporta sa voice box ay maaaring mahina o hindi masyadong nakakatulong sa paghinga. Ang gastroesophageal reflux ay maaaring maging sanhi rin nito. Gamot sa halak. Kadalasan, ang laryngomalacia ay nawawala na lamang ng kusa, madalas kapag isang taong gulang na ang baby. Ang mga doktor ay magsasagawa ng regular na mga pagsusuri upang tignan ang kondisyon ng paghinga ng baby, pati na ang kanyang timbang. Dahil karamihan sa mga baby na mayroong laryngomalacia ay mayroon ding gastroesophageal reflux, madalas na nagbibigay ng preskripsyon ng mga doktor ng gamot para rito. Ang isang baby na mayroong malalang problema sa paghinga o hirap talaga sa paglaki ay maaaring sumailalim sa operasyon na tinatawag na supraglottoplasty. Ginagawa ng mga doktor ang procedure na ito sa pagdaan sa bibig ng isang baby upang ayusin ang mahinang laman sa itaas ng voice box. Mas pagagandahin nito ang kondisyon ng paghinga at pagkain ng isang sanggol. Natural remedies for baby reflux. Elevate baby while sleeping. Kung ang baby ay tila hindi umiigi ang sitwasyon kapag nakahiga, subukan balutan ng tela ang bata o iswaddle at ihiga sila sa isang bouncing baby seat. Ito ay isang mahusay na pampatulog para sa baby na mayroong acid reflux.
Elevate baby while eating. Habang isang temptasyon ang paggamit ng nursing pillow sa pagpapadede sa baby, pinakamaigi na paupuin sila. Sinisigurado nito na ang gatas ay umaabot sa sikmura imbis na maipon lamang sa esophagus o daanan ng pagkain na nagdudulot ng discomfort. Maaari mo rin bahagyang ihiga ang iyong baby sa iyong dibdib kung ikaw ay nagpapadede gamit ang bote. Hold baby upright for at least 30 minutes after feeding. Upang mas maging madali, maaari kang gumamit ng infant carrier o ng snuggle baby habang ikaw ay naglalakad-lakad sa bahay o nakaupo. Kung kailangan ng baby na matulog pagkatapos dumede, siguraduhin na natulog ang baby ng nakaitaas ang ulo upang mabawasan ang acid reflux. Breastfeed if possible. Ang breastfeeding ang pinakamabuti para sa mga baby na may reflux dahil mas mabilis na tinutunaw ng katawan ang gatas ng ina ng 2 beses kumpara sa formula. Kung hindi posible ang breastfeeding, makipag-usap sa isang doktor tungkol sa kung anong formula ang pinakamabuti para sa iyong anak. Minsan, ang paglipat sa isang hypoallergenic or lactose-free option ay maaaring makatulong sa pagkawala ng sintomas. Nursing Mom Elimination Diet. Ang dairy products ay maaaring magdulot ng mga problema dahil ang mga protina na makikita sa mga ito ay maaaring maging iritasyon sa immature na daanan ng pagkain ng isang baby. Kung ganito ang iyong suspetsa, huwag mong bigyan ng dairy products ang iyong baby sa loob ng isang buwan upang malaman mo kung ito nga ba ang sanhi. Ang iba pang karaniwang sanhi ay wheat, gluten, citrus, mga mani, itlog at soy. Special Probiotics. Kadalasang hindi nirerekomenda ang supplement para sa mga baby, ngunit minsan maaari rin magbigay ng malaking tulong ito lalo na sa baby reflux. Subukan ang mga probiotic na espesyal na ginawa para sa mga infant. Ang ideya sa likod nito ay na ang probiotics ay maaaring magpaganda sa pagtunaw ng pagkain at makatulong sa natural na pagbawas sa anumang sintomas ng baby acid reflux. Maghalo ng kaunti nito sa breast milk o kaya naman ay sa formula milk.
Give frequent but small feedings. Ito ay mas magiging madali para sa sikmura ng iyong anak at magpapabawas rin sa reflux dahil mas magiging kaunti ang babalik sa lalamunan. Ang ibang babies na may reflux ay natural na mas pinipili ang ganitong paraan. Ang iba naman ay hindi kung hindi na ibibigay ang full feeding agad. Ngunit matapos ang kaunting mga araw, makakapag-adjust din ng iyong baby para sa bagong schedule na ito. Kaya subukang gawin ito. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!